Hi guys! So for today's video, um, mag-unwrap tayo ng ating parcel. So dahil nga mataas yung ating sugar at meron tayo yung tinatawag nilang G D M, yung gestational diabetes. So kailangan natin i-monitor yung sugar natin. So ito guys, nag-order ako sa Shopee and tingnan natin kung worth it ba yung ating binili. Kasi sabi mahal kasi sa pharmacy. So nagtingin ako sa Shopee, meron naman. So I hope okay naman siya. So unbox natin guys and let's check. Ayan. I hope okay siya. So complete, kompleto na pala siya guys. Complete na siya. Oh. Meron na siyang, hmm, ito siya. Kukuha ko ng gunting. So, ito na siya guys. Complete set. Grabe na pit-pit-pit na to. Oh. Na dag-anan siguro. Hindi, hindi mo lang kasi inayos. Oh, pit-pit-pit na. Ito yung pinaka-strips niya. Yan. Hindi mo lang inayos. Kasi sensitive to eh. Ito yung strips niya. Yan. So, bali, fifty pieces yan. Let's see. Kung man lang bili ko nito sa pharmacy. Meron pala sa Shopee. Kung alam ko lang. Nakailang bili na ako sa pharmacy. Ang mahal-mahal. five hundred plus na yung ito. Yung fifty pieces. five hundred plus. Dito. Magkano lang? Mm. Oh my God. Kung alam ko lang na meron sa Shopee. Malaki na sana na save ko. Grabe yung gastos ko. Nakailang bili ako sa ano nito. Sa pharmacy. five hundred plus na yung ito. fifty pieces lang. Bali, dalawa ito guys. Tag twenty-five. Tag twenty-five isang ganito. Yan, twenty-five ang laman. Ay, kung alam ko lang na mas maaga. Ito rin yung kanyang ano, pe, uh, pin. Yung pantusok. So, ano rin to? Sa fifty pieces din ito. fifty. Sa fifty pieces din yan. So, bali ganito yun. Ako, napipipit na. Wait. Buksan natin para makita nyo guys. Maganda rin minsan kasi mag-explore sa Shopee. Basta, i-check mo lang yung shop na bibilhan mo. May mga peke din kasi. Check mo lang yung shop. Kung legit ba or ano. Yan. Ito yung pinaka-pin niya. Yan. So, ito naman. Ito na yung kanyang ano. Let's see. I hope walang ano, damage. Kasi napitpit na siya, nadaganan. Oh, nice guys. Pretty. Oh. Meron na siyang bahay. Oh. <laughs> Ang ganda. So, ito nga pala yung kanyang manual. So, makikita mo talaga na hindi naman siya putyo-putyo na ang glucometer to guys, no? Kasi, ano, may brand siya. Yung kinuha ko yung Elite Tokyo Japan. So, marami naman siyang klase doon. Marami namang iba't ibang brand. Pero ito yung uh, pinili ko kasi nasubukan ko na to. Kasi yung unang ginamit ko na pinahiram lang sa akin, ganito yun. Kaya ito yung brand na hinanap ko. Yan, maganda siya guys. Yan. May ano siya, manual.
May shop yan sila sa Shopee, maganda. Halatang ano. Oh, ito na siya guys. Ito na yung pinaka, ano niya. Ganda, cute. Nasubukan ko na kasi ito kasi ito yung, kaya ito yung kinuha ko. Ito naman yung pinaka lagayan ng pen niya. At saka may free battery pa siya. O, di ba? Complete, complete set na siya. Wala ka nang problema. Gagamitin mo na lang. Magkano lang bili ko nito guys. O, may bahay na siya for safe. So, subukan natin. Lagay natin yung battery kung gagana ba siya. Let's see. May ano na rin siya, baterya. Galing ah. Kala ko bibilhan ko pa ng baterya to. Hmm. Lagay lang natin yung battery. Ganyan. Hmm. Yan. So, nag-automatic na pala siya guys. Pero pag nilagyan mo siya ng itong strips niya, ano yan, uh, magbubukas. So, i-try natin. Buksan natin yung isa. Okay. Ayan. Yung kanyang strips. Ayan. Diyos ko, kung alam ko lang na maaga na meron pa sa Shopee ito na mura. Yan, insert ko lang na ganun guys. Ayan na siya. Papakita yung code ng strip na nilagay natin. Ayan siya. So, maglalagay naman tayo ng pin. Yan. Okay. Subukan natin. Oh, nice. And then, lagay natin ganyan. So, set natin yan sa three. Pero, four yata. Sa four yata ang ginagamit ko sa dati. Pero try ko ito. Baka iba ito. Uh, lagay natin kung anong gusto. Ano ka, ano. Then, cotton. Lagyan natin ng alcohol. Subok lang natin ito sa ating kamay. Tingnan natin sa number three kung okay ba siya. So, hilain mo na ito. Yan. Then, ah, maliit yung three. So, i-adjust ko. Lagay natin sa four. Yan. Nasa four. Okay, hilain ulit. Then, tusok. Ayan siya. So, sa unang labas, punasan lang natin. Yan. Sa pangalawa, dito natin, i-ano. Yan. Check natin yung sugar. Expect ko na mataas yung sugar ko ngayon kasi kakakain ko lang. Yan. Mabilis lang malaman niya. Oh, ninety-six. Normal pa rin. <laughs> O, diba guys? Ganyan lang yan. Magkano ko lang ito nabili guys, no? So, ang talagang price nito is nasa six hundred ninety-nine pesos. Pero naka-discount ako, so nakuha ko lang siya ng uh, kulang-kulang five hundred. Nasa four hundred sixty-four. So, kinu binili ko siya nung naka, naka-sale siya. So, pag bumili kayo guys, o, itaon nyo na naka-sale siya at saka may voucher. Ayan, para mas makamura kayo. O, hanapin nyo lang yung shop nila dyan sa ano. O, diba? Meron akong pang test, hindi na ako nanghihiram. Yun lang. Bye. Super nice. Ay, salamat Lord, may sarili na akong pang uh, test ng aking sugar, hindi na ako nanghihiram.